Yan, good morning po mga katiksay. Bali, andito na po tayo sa spot. Sa survey po natin tong dulo ng Pisawan. Pero bago po yan, shoutout muna po tayo. Shoutout po natin si Romel Inocencio. Yan, shoutout. Erwin Hunter Vlog. Shoutout. Erickson Reyes Ligason. Ayan, aka The Fish Bully. Kay Jojo Francisco ng Bataan, Jojo Tiksay Fish Hunter. Ayan, shoutout sa iyo, bro. Kay Sir Dennis Di Pasupil at kay Ma'am Alena Di Pasupil. Ayan, shoutout po. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. At sa aking pong kagrupo, sa Kenyo Tiksay Fisher Group. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, mga katiksay. Ang orga natin, bali, nilagay natin sa bag. Doon na lang natin isa-set up. Eh, dito na tayo sa may ano, may dulo ng Pisawan. Natin kung meron. Malalim ang tubig. Malabo tubig mga katiksay. Kulay kape. Paglinaw-linaw yan, dami na naman. Kaya tayo dun. Hanggang medyo maaga-aga pa. Ayan mga katiksay. Pa, ito tayo ng spot. Dito sa kabila medyo maganda tubig. Ayan, dito. Lera ng puputukan natin. Ay. Okay. Wala tayo hindi naka punta rito sa spot na to. Lago na pala ng damo. Okay. Mga katiksay, dito muna tayo. Set up ko muna dito yung A G ko. Sa may akasya isa na to. Ah, dito na lang. Stay tuned lang kayo mga katiksay. Update ko na lang kayo mamaya pagka uh, set up na ako. Yun mga katiksay, andito na tayo sa taas ng ano. Nakakita tayo ng anak ng bulig eh. Hindi natin alam kung may may nanay pa to. Ito kapal oh. Sa ilalim natin oh. Kailangan natin tumayo para makita natin. Dito sa may kabila dun. Wala na.
Ayun. Ay, kita nyo mga katiksay sa baba natin. Meron ka pa ba? Ayun na. Ayan, umangat mga katiksay, hindi tayo nakakasa. Ay, nako, na-excite na naman. Ayun, ayun, ayun. Ayun, patay ka na. Ayun na, katiksay, hinihila na. Oh, thank you Lord, ayo. Ako, lakas. Ayun. Grabe lakas. Ayun, mga katiksay, laki. Ito na. Palapit na sa atin. Oh. Uy, yun oh. Mga katiksay, laki oh. Nadali na agad natin eh. Thank you Lord. Yun oh. Ayan oh, katiksay, laki oh. Oh. Uy. Kang bibitaw. Laki. Yan oh. Oh. Thank you Lord. Kaya naman ano. Ay. Laki mga katiksay. Uy, thank you po. Yan mama. Oh, thank you. Laki. Sa'yo. Thank you po. Oh. Lumutang siya mga katiksay, hindi tayo nakakasa. <laughs> Kala ko nakakasa tayo. Thank you po. Hmm. Ang ganda pong buena mano nito. Ay. Thank you. Ay. Oh. Ang diskarte po natin. Bigay muna natin sa lalagyanan bago natin hugutin.
Ay, thank you po. Thank you, thank you. Okay. Hmm. Okay. Oh, okay, oh. Oh. Kasi laki oh. Tama niya. Ayun oh. Tagilid sa atin eh. Oh, wala kasi ay. Lalagay ko muna. Thank you po. Ay. Okay. Peace na. Safety na. Hmm. Ay, thank you. Thank you po. Putulin ko na po siya mga katiksay. Kabit na lang tayo ng panibagong bala. Ay. Thank you. Ang ganda pong Buena Mano nun. Hmm. Thank you, thank you. Kasi mukhang makadaya tayong tilapia. Yun o. Yun o. Pakita ng tilapia. Sumilip na. Thank you. Lapad din pala. Five fingers na rin. Oh. Thank you po. Laki na. Laki nun. Sa inabot sana. Ayun, inabot. Swerte. Eh, hindi pala. Ay, inabot nga. Ay, lumapalapit sa atin. Ayun o. Yo. Sana? Yo. Ayun o, katiksay. Thank you, Lord. Sumuso pala, tama. Kaya pala hindi siya umihila na malakas. Ayun o, <laughs> wala. Thank you. Thank you po. Ay, thank you po.
Yan mga katiksay oh. Muso oh. Pulahan. Thank you. Yan lumabas sa kangkong eh. Uy, nihan pa tayo oh. Nihan pa tayo. Gumaganti ah. Op, op. <laughs> Gumaganti ka. Umiihi ka. Ha? The jingle. Ha? Gumaganti ka, gumaganti ka. Thank you po, thank you po. Thank you po, thank you po. Oh. Ito na po tayo. Ay, thank you, thank you. Thank you po. Saan ito na yung ulan? Galing makulimlim. Sa ilalim. Ayun. Gumuguhit. Lalim niya. Mabutan sana. Ayun, thank you. Yun oh. Thank you po. Nabutan. <laughs> Gumuguhit sa ilalim. Wala pa yata. Ano nakawala ah. Oh, nakawala nga. Terte. Wala nga mga katiksay. Nipis ang tama. Mga katiksay, ito, naulan na tayo. Mukhang hindi nahihinto to. Oh, lakas na eh. Kalat na yung ano. Pahuli naman tayo ng isang mamaw na dalag saka dalawang tilapia. Isang tilapia nating huli nung huli, eh, nakawala pa. Sayang, manipis ang tama. Inabulan kasi natin. Lalim niya. Uwi na siguro ako mga katiksay. Wala, hindi natitila to. Nandun yung kabote natin sa motor. Kaya lalakad na tayo. Sa maghintay tayo dito, matatagalan tayo. Stay tuned lang mga katiksay. Update ko na lang kayo pagka nakauwi na ako ng bahay. Ano, lakas ng ulan. Mamaya na lang. Mga katiksay, uwi na tayo ng bahay. <laughs> Basa pa tayo. Inabot tayo ng ulan doon sa spot. Ayan, hindi may baon tayo na kapote. So, ito hinuli naman natin. Medyo sulit naman tayo. Ganda ng buena mano natin, mamaw na dalag. Ito mga katiksay, bubuhos natin. Ayun mga katiksay, oh. Bubuhos ko lang.
Wala pa yung isa, sayang. Tilapia. Mga buhay pa. Kahuhuli lang. Eh, oh. Mga katiksay, ah, mga buhay pa, oh. Mga kahuhuli lang eh. Kaakyat lang natin eh. Biglang kumulimlim. Swerte. Oh, sa'yo. Oh. Wow. Mamaw. <laughs> Laki. Oh, mga katiksay, oh. May tilapia, oh. Ayan, oh. Buhay pa, oh. Ayan, oh. Ah. Please subscribe my YouTube channel, Mike Tiksay. <laughs> Buhay pa. Hmm. Mga katiksay, oh. Mga buhay pa eh. Mga kahuhuli lang. Ulit naman. Nakawala pa isa. Kung hindi nakawala isa, eh di maganda-ganda lalo yung ulit ano natin. O kung hindi umulan, baka nadagdagan pa yan. Ayan. Oh, lalaki. Sa dalag lang, isang kilo na mahigit yun. Sulit na tayo. Oh, laki oh. Oh, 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 oh. Oh, mga katiksay oh. Grabe. Oh, ayan, mga katiksay oh. Laki oh. Ang dalag natin oh. May na mga ano. Ayan, mga halos five fingers na tilapia. Isa ko lang kulang five fingers yan. Buhay pa oh. Ala, ay naulan na agad tayo eh. Ayan ang panahon, no? Oh. Ah, napakakulimlim. Pero sulit naman. Ayan, mga katiksay, hinuli natin, oh. Ayan. Ayos, mga katiksay. Kahit pa paano, nakapag-uwi naman ng pangulam kahit naulan tayo. Kapag alis natin, saka naman huminto umulan. <laughs> Swerte talaga. So, ayun, mga katiksay, maraming salamat. See you next week and see you next vlog na lang.